Okay guys, ayan, gagamba na sa pugad.
Eh, amin na.
<laughs> Kunin mo yung pugad. Ay, walang iya eh. Laki din, oh. Oh.
Eh, sa pugad na. Dalawang ganyan na.
Mga kabots, kulay kalawang to. Giant na kulay kalawang. Walang iya. Ang laki.
Ayan yung pangalawa namin na huli.
Ano mo yung aking ano boy? Yung aking lalagyan? Yo! What's up mga kabots? Ito, ito yung ating bagong hunting spot. So naisipan ko uli ngayon mag-hunting ng gagamba kasi nga da, dahil nakakita ako ng bagong hunting spot. Ito. Dito tingnan natin kung ano makikita natin gagamba dito. So guys, ayan, dahil rest day natin ngayon, kaya maghunting muna tayo ng gagamba. So stay tuned, papakita ko sa inyo kung anong mga klaseng gagamba dito. Tara, let's go!
Yun guys, may nakita na agad akong sapot dito.
Teka lang pa.
Ayan, meron na dong isa nakalabas. Maliit nga lang. So pakita ko muna sa inyo tong maliit. Ayan. Napakaliit pa naman guys. Focus natin ko. Itsura na ito. Hindi nga makita sa focus eh.
So yan mga kapatid, kaya ano, meron tayo dito nakita na agad, dalawa agad.
Napakaliit kaya hindi masyado makita.
Tinitignan agad siya. <laughs> Tinitignan siya.
Hanapin natin tong itong nandito.
Eh, so yan, tignan natin kung anong itsura nitong gagamba na.
Ito guys. Ayun, nakita ko na.
Teka lang pa.
So ito yung sapot guys. Oh. Ayan. Tapos ayun, wala, ang dali lang makita nung laman. Ayun guys, oh, nakasilip.
Teka lang pa.
Ayan. Ayan, nakasilip na. Ayun guys, kunin natin yung dahon.
Ayan, kinuha na ni Master J. Yung unang gagamba. Ayan. Tingnan mo. Ah, medyo ano pa.
Ang liit lang. Lalaki pa to guys.
Maliit pa.
Ayan guys, oh. So lalaki pa yan.
Tatlo sila magkakadikit dito.
So hindi na muna natin kunin. Balikan na lang natin pag lumaki na sila. Mga maliliit pa ngayon. Bago pa lang lumalabas ang mga ganitong gagamba. Kasi panahon pa ngayon ng ano eh, ng mga giant. Bago pa lang naman mawawala ang giant ngayon kasi magwi-winter na. Ang lalabas naman guys, puro mga ganitong gagamba, yung mga katulad ng pinanlalaban natin sa Pinas, yung mga derby spider natin din dyan sa Pinas. So tara guys, sana pa tayo dito sa ibang lugar. Ayan, nagsahanap si Pedring sa gilid-gilid. Magkapatid lang tong dalawang to, parehas ng ano eh. May sapot pa dun oh. Makapal tong sapot na to. Ayun guys oh, marami pa rin dun palang maliliit. Tara, lakad tayo muna. Yun guys, so nakarating na tayo dito. May nakita ako ditong gagamba, napakaliit lang din eh. Pero pakunan ko na rin ng video para sa inyo, para makita nyo. Sa mga sunod na araw, babalikan natin to pag lumaki na to. So ayun lang siya guys, maliit. Ganyan naman, ganyan lang siya kaliit. Yan. Pakaliit. Kumakain pa ng ano. Ayan. Ang liit pa guys. Hindi pa ganun kalaki ang gagamba ngayon. Hindi nga maipokus ang camera eh.
Okay, dyan ka na lang. Ganda sana oh, pulahan oh. Kaya lang ang liit pa. Hindi pa nga ma-focus eh. Ngayon guys, ang focus. Napakaliit pa. Oh. Kawalan muna natin. Lalaki pa yan. Eh, ayaw umalis sa akin ano eh. Ayaw umalis. Kawalan na natin. Ito na lang sa baba.
Kapal.
Ayan guys, may nakita na sapot. Ang kapal.
Napakapal. Buong-buo pa yung bahay niya eh. Ayan. Oh.
Nakita ni Pedring.
Ngayon, umpisahan naman natin siyang umpisahan naman natin siyang hanapin.
Grabing sapot guys oh. Ayan oh, kapal oh.
Oh, kung nasaan siya ngayon.
Kapal ng sapot.
Dito wala. Banda doon yun kasi nandun yung pinakamakapal niyang sapot.
So, hanapin muna natin guys.
Oh, ito yung pinakang sapot niya makapal eh. Dito to banda. Sigurado.
Kung alam ko na nga.
Ayun. May itlog.
May itlog na boy.
Oh.
May itlog na daw.
Ito.
Nandiyan na yung gagamba, nakita mo na.
Hindi pa.
Nakita ko na yung galamay eh, ang laki.
Ang laki na. <laughs> Ah, sige.
Tututukan ko ng cellphone. Ayun oh, nasa dahon.
Oh. May itlog eh.
Nasa dahon yung ano. Ayan guys, tutukan ko.
Ay, wala niya sa...
Ayan, laki niya boy.
Ang laki naman nito, boy. Ayan.
Kunin mo, kunin mo.
Ang laki.
Sige, titingnan ko muna pala. Tutukan. Laki guys, giant na naman to, giant. Ayan guys oh.
Ang laki. May itlog.
Walang iya, ang laki, may itlog na, nang itlog na.
Huwag natin kuha ng itlog para ano, para dumami pa sila.
Ayan guys oh. Laki na ito.
Kung ayaw ano, huwag na rin natin kunin yan.
Tingnan nyo guys yung sa ano ko. Oh, walang iya.
Kukuha ni
Talagang giant guys. Giant na giant.
Master James, yan, kukuha na. Oh.
Kukunin ko to.
Itlog, iba ng itlog. Picture natin yung itlog.
Ang tibay ng dahon guys. Hindi ko makuha. Diyan ay matanda.
Yan, picture.
Ang daming itlog guys oh.
<laughs>
Ayan, dadami pa yan oh.
Yan.
Grabe, ang laki na ito.
Dito nga kanin pa.
Wala ka bang gunting? Eh, hindi siya naalis oh. Yan oh. Ay grabe, laki.
Sa itlog niya, iwanan natin to.
Iwanan mo na itlog dyan. Mabubuhay naman yung laman yan.
Yan oh. Oh, ah, ang laki.
Brown na brown, kakulay ng lupa. <laughs> Walang iya. Oh.
Ang laki no.
Grabe, ang laki na ito.
Ayan, panoorin nyo. <laughs> Dadakmay ni Master James. Ayan. Oh.
Ah!
Ayan, una namin yan, oh, gagambang na huli.
Unang giant. Boy, kunin mo nga, punta sa kilikili ko.
Ah, okay. Wala niya yan. Ang puta, fresh na fresh eh.
Fresh na fresh guys.
Ang ating lagayan.
<laughs>
Ayan, oh. Oh, walang yan. Ay, tulog. Sa hininga ay tulog.
Tulog sa hininga, no?
Mm. Pagka hihipan niyo yung gagamba, dapat huwag kayong mag-toothbrush para tulog agad.
Ano. Yun ang the best.
Technique daw. <laughs>
Tsaka yung bagong gising. Ayan, lagay na natin sa ating hiwagang box.
Yan. Una namin gagambang nahuli.
Tingnan nyo naman guys yung ano, lalagyanan natin. So tara na, batay agaw attention sa mga chekwa ditong mga echosera.
Halos mamuno eh, no?
Grabe guys, ang sapot na ito. Tingnan naman, parang tansi. Oh. Grabe guys, ang kapal. So ano na natin, putulin na natin yung sapot. Ayan guys, tingnan nyo yung sapot na yan. Tara, hanap pa tayo dun sa iba. Maganda tong spot na to. Let's go, kapaltik!
Let's go! Ay, wala yan.
So ayan guys, nakita nyo naman yung yung unang-unang giant na nahuli namin.
Napakadako pa ng gagamba.
So ang laki talaga, ganyan siya kabilog oh.
Hindi pa magagawa ng Ito na lang, hanap pa tayo.
Kasi laki na siya ng ano, ng limang piso o kaya sampung piso. Ganun na siya kalaki. Grabe. Kung mga first timer ka pa lang na makakakita ng ganung gagamba, siguradong hindi mo rin agad-agad basta mahahawakan kasi nakakatakot. Pero pagka yung sanay ka nang makakakita ng ganung kalaki, eh dakma na ang dakma yan. Pagka ganun, baka makawala pa. So tara dito, yan. May nakita na naman ata si Paltik.
Puso.
Ah, yung ano, gagambang puso.
Gagambang puso.
Kaya lang sobrang liit, hindi makita sa aking camera. Ayan guys. Ayan o. Okay, hanap pa tayo sa ibang lugar.
Mga puso.
Gagamba kuryente.
Videohan mo ako, boy. Ayan guys, may nakita akong gagambang kuryente. Pakita ko sa inyo. Tara boy, kunin natin gagambang kuryente.
Tara, let's go! Sige. Panoorin niyo kung paano niya <laughs> ulit.
Habang
Ayaw, may squirrel pa oh. Ayan, ayan, dinakma niya na.
walang iya eh.
Ala, di ko nakita yung ano, pagdakma.
Ayan. Walang iya. Ayan guys, oh, gagambang kuryente. Ang laki.
Ay, may mga check on.
Tingnan nyo guys. Ang laki nito. Hmm. Ayan oh. Tapang ata nito. Tingnan natin kung lalaban. Uy, hindi. Natakot siya. Oh. Tara, lakad na tayo. Yun guys. Mga kabots. Ito may nakita na, may nakitang gagamba dito.
Ay, dito, dito <laughs> nakatago sa ano yan?
Ayan. Nakauna na siyang, ay, may nahuling honey, honeybee ba to, boy?
Dito nakatago yan? Hanip yan, boy.
Ay, nahuli oh.
Pare, tignan natin. Ano, boy?
Ayan.
Okay ka na, boy?
Kapal ng sapot. Ay, nakiusyoso yung ano, yung matanda. May pugad.
Ayan natin.
Wala, boy.
Ayaw, sa pugad. <laughs>
Nasa pugad.
Oh, lagitlog.
Tingnan mo nga, video. Ah, walang hiya. Gagamba nasa pugad. Tingin nga. Videohan ko nga.
Nangitlog.
Ay, ang laki.
Yun.
Ang laki guys.
Boom.
Ayan, gagamba nasa pugad. <laughs> Kunin mo yung pugad.
Yeah, okay na.
Ay, walang hiya eh. Laki din, oh. Oh.
Eh, sa pugad na. Gagamba na sa pugad. Ngayon, baliktad na ngayon.
Ayan guys, yung sapot nila. Baka sabihin nyo, planted. Ayan yun. Ang laki ng, ang laki ng ano, sapot.
Baliktad na ngayon yung ano.
Ayan guys. Ang nagpupugad na pala ngayon, gagamba eh.
Ba oh, yeah.
<laughs> Ayan oh.
And
Kunin mo yung pugad, boy. Kunin mo.
ay, isa pa rin natin.
Kunin mo yung pugad. Ay, lahin ko dito.
Wow.
Ay siya, tatalon. Ay, sumalon.
Ay,
Kunin mo na yung gagamba. Ah, magaw antisyon pa tayo dito sa mga matatanda.
ah, boom.
Ayun, nahulog guys.
<laughs>
Nahulog.
Yan.
Ayun, oh. Ang laki din oh.
Ah, ang ganda oh, pala yun. Ang ganda no.
Kulay kalawang. Mga kabots, kulay kalawang to.
Dalawang ganyan ah.
Giant na kulay kalawang. Walang iya, ang laki.
Yan yung pangalawa namin na huli.
Ano mo yung aking ano boy? Yung aking lalagyan?
Mamaya pag-alis ng mga
Kunin mo na, dali. Kunin mo yung lalagyan natin.
pag-alis na.
Hmm, binuksan ko na. Pasuki, pasuki. Walang iya. Dalawa na guys, dalawa na. Tapos isang maliit. Isang maliit yun, tsaka isa, dalawang malaki. Tara.